Kusugas radyo ni Lola nimo nak oy. Nak, papi. Papi. Ang radyo ni Lola nimo anak ba kusog anak. Nauli ba ya si Kuya Neil nimo anak? Oo anak, na, nauli anak. Bless mama anak. Bless daan anak. Manggawas ta unya anak ha. Ato, ako tong i-check tong kuan anak. Katong mga tanom nako dito sa bungtod anak ba. I-check to na kong mama, i-check ni Mama Lisa unya anak ug balik anak. Kay wan ara bay uwan anak. Nangabuhi naman noon tong akong pananom dito sa ibabaw anak nga mga buwak anak. Oh, di ba nakaadto ka anak katong magpupo ka anak? Oo anak. Ayan po si Papi guys, hindi na po natutulog. Hindi na po natutulog. So, nakabuka na po ang kanyang mata. <laughs> Ayan. Ganyan lang siya palagi mga palangga. Ganyan lang palagi si Papi guys. Mag-say good morning ka Papi sa imong viewers Papi. Papi anak. Mag-say good morning ka ug mag-say thank you anak. Sige na anak ko. Kagabi ba ya anak, whole night gid ang burn out anak. Whole day gid ang burn out anak. Kaya po hindi po ako nakatulog ng masyado kagabi guys kasi ano, whole, whole night po ang burnout. So ngayon guys, pagkatapos nitong video na ito, so palalabasin ko po si Papi para makapupo at makawiwi siya. So medyo mainit naman, so ako na ipabuwad si Papi sa init, kadyot. Mobalik raman noon ni siya guys. Ikaw man niyag pupo og wiwi guys, mobalik raman ni siya pauli guys. Kay mahadlok man ni siya mga malalaking sasakyan guys, si Papi.
Mao nang ari lang usa ni siya. Ari lang sa ni siya ika human niyag pupo og wiwi guys, ari lang usa ni siya nako patambayon kay siya lang mag-isa dito sa loob ng bahay. So dito dito ko siya pahigain guys, dito. Kuku kukunin ko lang po itong notebook. Kasi dito ang paborito niyang higaan. Mayroon mayroon pong unan dito. Gawas na kanak? Ha? Mugawas na ka iho? Oh, mugawas. <laughs> Ang ka-bright nimo nak oy. Pagkabuotan sa akong pangga oy. <laughs> Mugawas na. Ang tiwason ta sa taning video. Uy, giingkit ko nimo anak. Tiwason sa taning video anak. Oh, mugawas karon. Nya paminaw ha. Kinahanglan inig kuan nimo, inig human nimo pupo og wiwi, mobalik kag mobalik ka diri sulod anak ha. Okay, kabalo ba ika na daghang sakyanan sa karsada? Okay? Nakasabot ang bibi? Oh, ingon ana anak. Mugawas ang bibi. Magpupo magwiwi. Okay? Nakasabot ang bata ni mama nga gwapo? <laughs> Ayan, thank you for watching guys. Palabasin ko muna si Papi.